Naawa ako sa classmate ko noon. Hindi lahat ng simple ang pananamit ay hindi successful. Nakilala ko ulit ang dati kong classmate, halos 30 years na kaming hindi nagkita. Nang makita ko siya ulit, sa lobby ng isang hotel, simple lang ang kanyang ayos, simple ang damit niya. Lumapit siya sa akin at mukhang masayang masaya siyang makita ako ulit. Pero sa totoo lang, deep inside, hindi ako na-impress sa estado niya kumpara sa akin. At malungkot man aminin, hindi ko ito naitago. Nagpalitan kami ng contact details at kitang-kita ko ang saya niya nang makuha ang number ko. Sinabi ko na ihahatid ko siya pauwi gamit ang bago kong Range Rover. Tinuro ko pa ito sa kanya. Pero tumanggi siya at sinabing tumawag na siya ng sasakyan. Dumating ang kanyang 2001 Honda Accord. Kinabukasan, inimbitahan ko siya para mag-lunch sa bahay. Gusto ko siyang ma-impress, ipakita ang tagumpay ko, at baka matulungan ko rin siya sa negosyo. Dumating siya sa Parkview kung saan kami nakatira. Mukhang na-impress siya sa bahay ko, pero ang totoo, may mabigat akong utang dahil sa mortgage. Habang kumakain kami, sinabi niya na nasa small business siya, lalo na sa real estate. Nag-usap kami tungkol sa negosyo pero mukhang hindi siya ganon kainteresado. Sinabi ko pa na kung kailangan niya ng tulong, tutulungan ko siya makakuha ng loan. Ngumiti lang siya at sinabing okay lang siya. Bago siya umalis, inimbitahan niya akong pumunta sa bahay nila. Ang lumang kotse niya ang sumundo sa kanya. Nagpasalamat ako sa Diyos para sa kung anong meron ako. Hindi talaga pantay-pantay ang ating mga biyaya, sabi ko sa sarili ko. 2 linggo ang lumipas. Pumunta kami ng asawa ko sa bahay niya. Ayaw ng asawa ko nung una kasi feeling niya hindi worth it puntahan ang bahay ng classmate ko. Pero nakumbinsi ko siya dahil close friends kami noon sa college. Pagdating namin sa lugar, tinuro sa amin ang direksyon ng kanyang bahay. Yung mga tao roon, binabanggit ang pangalan niya na may paggalang. Pagdating namin, nakita namin ang isang simple pero magandang bahay na four-bedroom bungalow. May apat na sasakyan sa harap. Pagpasok namin, elegante ang loob, simple pero may class. Pinakain kami ng marami at ipinagbalot pa kami ng maiuuwi. Habang kumakain, tinanong niya ako tungkol sa managing director namin sa trabaho. Sinabi niya na magkaibigan sila. Napansin ko ang company gift sa isang mesa at nagtanong ako tungkol dito. Ngumiti siya at sinabing siya ang may-ari ng kumpanya. Siya rin pala ang may-ari ng buong estate. Hindi ko napigilan ang sarili ko at natawag ko siyang sir. Pag-uwi namin, tahimik ako habang nagda-drive. Pati asawa ko, halatang napaisip. Na-realize ko, ako na nabubuhay sa utang, nagpapakita ng kayamanan, pero ang taong nagbibigay ng sweldo ko ay simple lang.